Hello mga ka-agri, sa video na to, pag-uusapan po natin kung kailangan pa ba mag-pruning sa kamatis o hindi na. Coming up. Marami po nagsasabi na kailangan daw mag-pruning, marami rin nagsasabi na hindi na kailangan mag-pruning. So ano ba talaga yung tama? So ngayon, pag-uusapan natin, hihimay-himay natin yung mga reasons behind kung bakit kailangan pang mag-pruning or hindi na kailangan mag-pruning. So ngayon, nandito tayo sa aming backyard kitchen garden kung saan nagtanim po ako ng iba't ibang klase ng mga gulay. So ito yung mga tanim kong kamatis, nagbubulaklak na siya. Ang sagot po dyan, depende sa preference po ninyo, depende rin sa itsura ng tanim, depende rin sa dami. Kasi marami po nagsasabi, paano na lang kung ekta-ektarya at libo-libo yung tanim nyong kamatis, kailangan ba siyang isa-isahin? Actually, yung ibang mga farmer, talagang tinatyagaan po nila na i-pruning yung kanilang mga kamatis para ma-maximize po nila yung pagbubunga ng mga ito at makakuha ng mga quality na bunga. Yung ibang mga farmer, na-experience naman nila yung magandang bunga, malalaki, kahit hindi po sila nag-pruning. So ngayon, ipapakita ko lang sa inyo yung reason kung bakit ginagawa pa ng iba yung pagpupruning. Tingin ko mas mahalaga po ito para sa pest and disease management, tapos sa quality rin ng mga bunga. Yung mga rason naman po kung bakit hindi nabubuo yung mga bunga ng kamatis, marami pong dahilan. Una, pwede pong nababasa ng ulan yung mga bagong sibol na bulaklak. Yung pollen kasi kailangan po yan ng halaman para mabuo siya. So pag kaya nabasa, nasira, hindi na po lalaki yung mga bunga. Then pangalawang dahilan, baka hindi siya napopollinate ng mga beneficial insects. Kasi itong mga solanaceous, itong kamatis, talong, sili, yung kailangan po ng bulaklak para mabuo ay nandyan sa iisang bulaklak. So pagka yan po ay nahalo, no, dinapuan ng mga beneficial insects, napopollinate po yung bunga, kaya nabubuo. Kaya mapapansin nyo po yung mga farmer, pag naglalakad sila sa kanilang mga garden, lalo na yung mga solanaceous, sili, talong, kamatis, inuuyog po nila yung puno para mahalo yung mga pollen dyan. Hindi tulad sa pipino, ampalaya, pakwan na hiwalay yung lalaki tsaka babaeng bulaklak. Dito, magkakasama na po yan sa iisang bulaklak. Yung isa pang dahilan, baka yung premature bud drop. Madali pong malaglag yung mga bulaklak. Ang kailangan natin dyan na solusyon ay yung pag-a-apply ng calcium-rich fertilizer para tumibay yung kapit ng mga bulaklak. So pag matibay yung kapit ng bulaklak, hindi siya basta-basta malalaglag. Pag pinuntahan siya ng mga insekto, ng mga beneficial insects, ng mga pollinators, mabubuo kasi mahahalo yung pollen dun sa mga bulaklak.
Yung unang reason kung bakit nagpo-pruning po yung mga tomato farmers para maiwasan po yung pagkalat ng mga sakit, lalo na po yung mga fungus. So tulad po dito, ito po kasing mga dahon na nasa lower part, na tatalsikan po yan ng tubig galing sa lupa. Madali po silang tamaan ng mga sakit at fungus. So yan po yung iniiwasan natin. Kaya madalas nagpo-pruning po tayo ng mga dahon sa lower part. Kaya minsan po makikita natin sa mga pataniman ng kamatis, malinis yung lower part. Una, para hindi po matalsikan ng mga tubig galing sa lupa at hindi magkasakit yung mga dahon. Pangalawa, para po ma-improve yung airflow tsaka makapenetrate po yung sunlight dito sa surface kung saan nakatanim yung mga kamatis, which is very beneficial para ma-disinfect yung lupa, no? Hindi siya pamahayan ng mga fungus. Kasi po itong mga fungus, naninirahan po yan sa mga acidic environment at lugar po na mamasa-masa. So kailangan po madali siyang matuyo para hindi magkasakit yung mga tanim nating kamatis. So alisin lang po natin yung mga dahon na yan para hindi po kumalat yung mga sakit sa iba pang mga dahon at ma-improve po yung airflow at hindi po pamahayan ng mga fungus. Then, sunod, may mga tutubo po dyan na suckers. Ayan, tulad nito. So itong suckers, tumutubo siya sa nodes, sa pagitan po ng tangkay ng dahon, pati sa katawan ng kamatis. Yan, ito, yung suckers. So inaalis din po yan para yung concentration po ng growth ay mapunta po dun sa kanyang mga bulaklak at pagpapalaki ng mga bunga. Kasi kung hahayaan natin to na dumami, mahihirapan po yung kamatis na palakihin yung mga bunga kasi may iba pa siyang mga parts na palalakihin. Itong mga suckers na to, although nagbubunga siya, pero napakatakaw po niyan pagdating sa nutrients. Kumbaga hindi po sapat yung binubunga niya dun sa kinukuha niyang nutrients. And lalo na po yung mga suckers na nasa lower part, alisin na natin. Pwede nyo po yan i-snap lang ng daliri. Itong maliliit na lambot po yan, madali siyang alisin. And actually, pwede natin ito patubuin. So last time na pinakita ko sa inyo na suckers, ito. Ayan, malaki na siya. So ito pwede natin gawing planting materials. Aalisin natin yan. Tapos ibababad natin sa tubig para i-water propagate, tubuan ng ugat bago natin siya itatanim. Then, sa pag-aalis po natin ng dahon, mas Nagko-concentrate po yung ating tanim sa tubo po ng mga bulaklak. Kung maraming dahon yung ating tanim or bushy, malago siya, mahina yung kanyang pagbubulaklak kasi maraming napupuntahan yung mga nutrients na binibigay natin sa mga tanim. Kaya mas mainam na bawasan natin to para mapunta yung karamihan ng nutrients dun sa kanyang mga bulaklak at bunga. So alisin lang natin yan. Huwag po kayong manghinayang na alisin yung mga dahon, lalo na po yung may mga sira. Yan. Ubusin lang natin to. Tapos, huwag nyo pong hahayaan na nakakalat yung mga dahon na yan, lalo na yung mga dahon na may sakit, kasi pwede pong mahawa yung mga malulusog na dahon. So dito rin yan, oh, may mga discoloration sa dahon. Pati mga sucker sa baba. Alisin natin. Oh, mga dahon pa. Suckers. Yan. Pag sobrang taba kasi ng tanim, mahina rin siya magbunga. So kailangan bawasan natin yung kanyang mga dahon. Huwag po kayo mag-alala kasi marami pa namang mga dahon yung mga kamatis. As long as may natitira dyan sa talbos niya, kaya niya pong mag-survive. Ito namang cherry tomato, napakalago po nito. Ito ay vine type tomato. So, pwede natin siyang i-pruning para magmukha siyang vines. Ito kasi medyo sumukal. Yan. Mapapansin nyo to pag hinayaan ko yung ganitong itsura ng kamatis. Itong cherry na to. Yung nasa baba na dahon, maninilaw. You know, actually, you know, may mga natuyo na nga. Yan. So, kailangan linisin natin, alisin yung mga dahon dyan para makapenetrate yung sunlight, yung airflow, at hindi siya pamahayan ng mga fungus. Ang gagawin ko dito sa kamatis, itatali ko siya dito sa taas. Yan, para dire-diretso lang. Tapos, nakabitin lang yung mga bunga. Then, ito namang isa na kamatis. Ayan o, yung mga dahon sa lower part. Kinakain ng mga insekto, nagkakaroon ng mga sakit dahil malapit siya sa lupa. Then, pinapractice ko after ko mag-pruning, after masaktan yung mga tanim, ina-applyan ko siya ng organic fertilizer para mabilis maka-recover yung ating mga tanim. So, yung ginagamit ko ay yung swamp fertilizer, mga binabad po na organic matter, yung mga dahon-dahon, mga kitchen waste. Yan po yung pinagdidilig ko.
Sana po nagkaroon kayo ng idea kung kailangan pa bang mag-pruning or hindi na sa mga tanim nating kamatis. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming! Maraming salamat po. Happy farming!